Mga idol, nakahinumdum mo mga idol nga katong nasunugan tulo ka buok bata mga idol ba? Nagkita mi sa mga ginikanan kay na ako'y paabot nga tabang sa ilaha. Si Timel ni mga idol, may na lang makatabang-tabang ta sa nasunugan. Kay grabe ilang mga pagsuway nga naagian mga idol. Deserve nila tagaan. Nya di nato dugayon mga idol, atong ihatag sa ginikanan ni ma'am. Kinsa nga ni ma'am?
Minika og John Ray.
Og sa iyong pare, sige ma'am, para imuha ning seven thousand mama. Kay grabe ang pagsuway nga naabot sa imong kinabuhi ma'am ba. Nya laban lang pirmi mama. Laban, ampo-ampo lagi sa Ginoo pirmi ha.
Salamat kayo. Bitaw, salamat kay na Brad. Dako na kay nagtabang niya. Ang kinisan nga kwarta ako sa nitabang sa uban sa nasunugan kay palit mig bugas.
Okay, very good. Nasunog sa ang kuan sa inyo ha no?
Dapat sa mo oh.
Tupad sa inyo ha. Pila ka pamilya?
As in twenty-seven ka balay.
twenty city ka.
Mm, panimalay.
So asa naman sila ron?
Naa sila karon sa barangay, nagstay pa.
Okay, okay. So mga idol, naa sa rin nasunugan mga idol, silingan nila sa, sa gusto magpaabot og tabang. Palihog lang ko, pwede mo mo kontak ni ma'am og adto mo sa area sa evacuation, asa evacuation center ma'am?
Sa barangay Mambaling.
Barangay Mambaling. Ya mga idol, daghan kay salamat mga idol. Unta mga idol, padayon gyud magsuporta sa akong vlog para daghan tag matabangan. Palihog og share mga idol ha. Once again mga idol, sa gusto mo tabang ni ma'am sad kay grabe ang nagian nga pagsuway. I-message lang siya unsay Facebook niyo ma'am?
Kaan, ini ka Maria Shabok.
Ini ka man sabo.
Nya ang katoy nyo hinaban, pwede rin sa nato eh. Diretso lang sad sa tabangonon sad nato.
Okay, okay. Salamat ma'am, salamat.
Salamat kayo.
Sir, salamat kay sir. Salamat. Mga idol, gusto lang ko magpasalamat sa akong solid nga supporters, solid followers ug akong brother mga idol kay siya ang hinungdan mga idol nganong natagaan nato ang ginikanan nga naay tulo ka buok anak nga nasunog. Palihog og share ani nga video mga idol kay mamili kog lucky share of the day.